Ibabahagi ko ang mga tips para maparami ang bunga ng ating kalabasa. Gagawin natin ang lahat, maparami lang ang bunga ng ating kalabasa o kahit anumang tanim. Magbibigay ako ng walong tips para po sa inyo. I will share this to you kung ano po ang ginawa ko dahil nagawa na po natin at nakita po natin na naging successful ang ating pagtatanim. At ngayon, susubukan na rin ulit natin gawin iyon. I will share to you kung ano ang ginawa ko at baka pwede niyo rin kapulutan ng aral o kaalaman para sa inyong pagtatanim. Kaya better watch this. First tips, ito po yung busugin ninyo ang lupa. Ang ibig kong sabihin ay pakainin ninyo ng maraming organikong pataba ang inyong lupa bago ninyo ito tamnan. Iwasan lang natin gumamit ng maraming synthetic fertilizer para sa ating lupa at baka mag-acidic ang ating lupa. Busugin ninyo ng maraming nutrients ang lupa at hahayaan na na ang lupa na ang siyang magbibigay ng maraming bunga sa ating mga pananim. Di lang sa kalabasa. Again, applicable po ito sa lahat po ng pananim, hindi lang po ito sa kalabasa lang po. Dahil sa lupa, unang kumukuha ng nutrients o sustansya ang ating mga pananim. Kaya kinakailangan po natin na lagyan po ng maraming pataba para nang sa ganun ay meron agad siyang magagamit na sustansya sa kanyang paglaki. Pangalawang tips, ito po yung application of fertilizer. Dito ay magsusuporta na tayo ng synthetic fertilizer sa mga organikong pataba na ating unang nilagay sa ating lupa bago natin tinamnan. Sa pangalawang tips ay kasali na dito kung kailan tayo magsimulang mag-apply ng ating abono sa ating mga pananim at kung kailan na pwede na tayong magsimulang mag-apply ng abono mula pagka-transplant ay sinishare na natin sa video na ito. Nasa description lang po ang link, panoorin lang ninyo yon. Pangatlong tips, ito po yung pagtatalbos sa ating tanim na kalabasa. Sa experience ko po kasi, medyo maganda po talaga ang performance ng ating tanim na kalabasa pag natalbosan natin ang ating mga kalabasa. Tila mas gumaganda ang kanyang performance. Ang ginawa natin ay tinatalbosan natin ang ating tanim na kalabasa pag ito ay medyo mahaba na. Kapag meron na itong five to seven leaves or five to ten leaves na po, ay tinatalbosan na natin ang ating tanim na kalabasa. Pero sa akin, I used to practice na magtalbos pag nasa one meter na ang haba ng aking kalabasa.
Yung main vine, hindi po yung branch. Pang-apat po na tips ay spray. Alam naman natin na maraming insekto ang atake sa ating mga pananim. Anyways, kung ikaw lang naman ay isang backyard gardener at nagtatanim ka ng tanim na kalabasa, ay pwede naman hindi ka na lang mag-spray eh, kasi pang konsumo lang ninyo o pangkain lang, ay pwede lang naman din na kapag meron na kayong nakita na insekto, ay pwede lang ninyong tirisin. Kasi kadalasang nakikita po na insekto sa kalabasa ay yung cucurbits beetle lang po. So pag meron na kayong nakita, ay tirisin lang ninyo para hindi na po mas rarami po ang insekto na yon. Sa pang-apat na tips po ay meron po tayong i-mention na tatlo pong pang-spray. Ito po yung fungicide, insecticide, at foliar. Eh, kung gusto nyo po mag-spray ng herbicide, eh, nasa, na, nasa inyo na po yon. Yung insecticide ay para sa mga insekto, yung fungicide para sa mga fungus, at yung foliar naman po ay ito po yung fertilizer na dinadaan sa dahon. At yung herbicide naman po, ito po yung spray natin sa mga damo. Again, ulitin ko lang po ha, mag-spray po tayo ng insecticide, fungicide, at higit po sa lahat, recommended ko po talaga na mag-spray po tayo ng foliar fertilizer. Kasi kapag hindi po tayo nag-spray ng insecticide, malaking chance na hindi po ito gaanong makakabunga ang ating tanim na kalabasa eh, kasi aatakihin iyon ng mga insekto. Hindi na ito gaanong makaka-function, maaapektuhan ang growth o ang paglaki ng ating halaman, in which hindi na tayo mabibigyan ng magandang produkto o magandang ani. Kaya mas mainam o mas recommended ko talaga na mag-spray, lalo na pag malakihan ang inyong taniman. Panglimang tips, ito po yung talbusan natin ang tangkay na may bunga. Anyways, hindi po lahat ng farmers ay ganito ang practice. Ito lang po yung nakasanayan ko po. So meron na po tayong video tungkol dyan at in-explain ko kung bakit ko tinatalbosan ang tanim na kalabasa na may bunga na. Anyways, hindi po lahat ng farmer naniniwala o ganito ang practice. Ito lang po yung nakikita ko na effective at may magandang kalabasan ang bunga ng kalabasa. So again, ginawan ko na ito ng video at in-explain ko kung bakit ko tinatalbosan ang tangkay na may bunga. At saka panoorin lang ninyo, ilagay ko lang po ang link po sa description. Pang-anim na tips po, ito po yung pagdadamo o removing weeds. Ito po ay isa sa pinaka-importanteng gawin po natin sa ating pagtatanim. Hindi lang po ito sa kalabasa, kundi sa lahat po ng tanim na ating tinatanim.
Dapat nating damuhan. Unang rason kasi dyan ay umaagaw ng nutrients ang damo. Inaagaw ng damo ang nutrients na ating inilagay na sana po ay para sa ating mga tanim. Kaya nababawasan na ang nutrients na pumupunta sa ating mga tanim. Kaya mas mainam talaga na damuhan natin ang ating mga taniman. Pangalawang rason ay nagsisilbi itong bahay o alternative na bahay ng mga insekto. Let's say for example, nag-spray ka ng insecticide, inisprayhan mo sa ibabaw at ilalim ng dahon pero hindi mo alam na nung nag-spray ka ay lumipat ang insekto sa damo at pagkatapos mo mag-spray ay bumalik ulit o di kaya naman kahit wala ng tanim na gulay, ang mga insekto ay doon pa rin sa damo naninirahan at naghihintay lang na meron na uling tanim. Kaya mas advisable talaga na mag-crop rotation po tayo sa ating taniman para matigil ang pagrami ng mga insekto. Sa pagdadamo ay pwede din yung i-manual, pwede din yung i-grass cutter or yung tinatawag dito sa amin na mower or yun pong pag-spray ng herbicide o pampatay ng damo. Pangpitong tips, ito po yung patubigan. Ito ay isa sa pinakaimportanteng bagay sa pagtatanim po natin. Kinakailangan ng kahit anumang tanim ang tubig para sila po ay mabuhay. Kaya mas maganda na meron kayong source of water o patubigan. Sa kalabasa o sa kahit anumang tanim ay mas kinakailangan ng tanim ng maraming tubig pag ito ay nagsimula ng mamunga o ito na ay namumunga para pangsuporta sa kanyang mga bunga, para nang sa ganon ay hindi malaglag ang kanyang mga bunga. Mas maganda na medyo mamasa-masa ang lupa natin. Katulad sa tao, di tayo dapat ma-dehydrate. Ganun lang din po yun sa halaman. Huwag ninyong hintayin na mag-crack na ang lupa bago ninyo patubigan ang inyong taniman. Siguro mga two to three times magpatubig ka in a week, okay na yon. Bago tayo dumako sa ikawalong tips po at higit sa lahat, pinaka-importante po sa lahat, sana po ay nakatulong po ang mga tips na binigay ko po sa inyo at magagamit sa inyong pagtatanim. At sana rin po ay huwag niyong kalimutang i-like po ang video na ito at higit po sa lahat, suportahan po ninyo ang aking YouTube channel sa pamamagitan lang po ng pa-subscribe po sa ating YouTube channel. At kapag meron ka pong mga katanungan ay feel free lang po to drop a comment po sa comment section at lugod ko po kayong sasagutin. Shout out tayo kay Amazing Voice at saka kay Buhay Magbubukid Vlog. Pwede ninyo silang bisitahin. At kapag gusto mo ring ma-shoutout po, feel free lang po to drop in the comment section at ilagay lang po ninyo kung taga saan kayo. Let's say for example, the Cebuano Farmer from Cebu. Ganyan.
Pangwalong tips po, ito po yung dasal. At higit po sa lahat, samahan natin ng dasal ang ating mga pagsusumikap. Samahan natin ng dasal ang ating pagtatanim dahil sa kanya lahat ito. Napaka-importanteng bagay po ang pagdadasal sa mga bagay na ating gagawin. Ipagdadasal natin na sana sa ating pagtatanim ay meron tayong magandang ani. At higit sa lahat, meron tayong magandang presyo na maaabutan. Diba? Iyon naman ang gusto natin, diba? Yung magandang presyo. At ayun, yun lang ang walong tips na ibabahagi ko po sa inyo. Sana po'y nagustuhan po ninyo at sana'y meron akong kaalaman na dadagdag para po sa inyo po. At sana po'y magagamit rin ninyo sa inyong journey sa pagtatanim. Hindi lang sa kalabasa, pati na rin po sa ibang mga halaman o sa ibang mga gulay. Again po, huwag po ninyong kalimutang i-like po ang video na ito at higit po sa lahat ay i-subscribe po ang ating YouTube channel para mas marami pa tayong video na mai-share po para po sa inyo. Kini na lang ang inyong Cebuano farmer from Cebu nga nag-ingon, kung magtanom ka karon, nituo ka nga duna pay kaugmaon. Daghang salamat!